Hello guys, kumusta kayo dyan? Ako po ay magba-vlog ngayon. Iba-vlog ko yung nangyari sa akin nung Lunes. Alam nyo guys, nung Lunes ay rest day ko po, no? Pahinga ko sa trabaho. Pupunta sana ako sa Santa Misa, birthday ng pinsan ko. Dahil nga may mga schedule ako na tatlo, misa ng alas 6, 7:30 ng school mass, at saka marriage vow alas 10:30, kaya di na ako nakaalis nung Lunes. Ngayon, naisip ko na lang na ang pera kong 11,000 ay isi-save ko na lang sa kooperatiba. Ipapasok ko dun sa co-op ko. 12,000 siya, yung 1,000 kukunin ko o kinuha ko kasi bibili ako ng brief. <laughs> Bibili ako ng brief, sabi ko, para may remembrance naman ako sa mga regalo sa akin. <clears throat> Ngayon, edi ang 11,000 dala-dala ko papunta sa co-op. Tapos after ko sa co-op, didiretso ako ng SM Tunasan at bibili ako ng brief, no. Pagpunta ko sa co-op, sarado guys. Di ako naka ano doon, di ako nakapag-save. Sabi ko, nako, sabi ko, sarado. Di ko alam na sarado pala sila pag Lunes. Di ang ginawa ko, bumalik na lang ako at dumiretso sa SM. Pagpunta ko sa SM guys, alam nyo guys, <clears throat> ako'y natutuwa na nalulungkot, no? Kasi ang pera ko na dadalhin sa SM, na gagastusin ko ay halagang 1,000 lang, no? Bibili ako ng brief kasi yun lang naman sadya ko at kakain ako, yun lang, no? Para pagpalipas lang ng oras hanggang maggabi para naman hindi ako maboring kasi hindi ako nakaalis sa Santa Misa. Natamad na ako kasi nga hapon na. Babalik na naman ako, matraffic pa. <clears throat> Kaya nangyari guys, Pumunta ko sa SM, bumili ako ng brief. Yan muna agad ang inuna ko. Kaso guys, nung nandun na ako, parang ang ganda lahat ng mga bilihin na nakikita ko. Ang ganda. Na, buo sa isipan ko, sa mga mata ko, sa paningin ko na lahat ng mga paninda doon, mga damit, mga kung ano-ano, ay pantalon, ay napakaganda sa paningin ko. Parang walang nagsasabi man lang sa akin na huwag ka bumili. Kundi ang sinasabi ng aking isip, bilhin ko yon, bilhin ko yon. No? E di, ito na, binili ko, no? Binili ko guys, kasi nga, nagandahan din ako. Alam nyo guys, ito guys ang mga pinamili ko. Ito guys, oh, ilang pirasong t-shirt ito, puti. 1, 2, 3, 4, 5. Tig 200 lang naman kasi 199 lang, 199, hindi piso na lang, dito tig 200. No, lima ito, tig 200. Bale, 2, 4, 6, 8, 10. O, tingnan mo. 1,000 na agad kung tutuusin, no? Hindi. Ito pa guys. Pumunta rin ako sa, saan ba ito? Sa Jog. Grabe guys, ang ganda sa paningin ko ng mga t-shirt. Sabi ko, kasya ito sa akin. Nakabili ako ng t-shirt. Ito, oh. Kabili ako. Isa, dalawa, tatlo, apat. Alam nyo guys kung magkano ang isa nito? Tig 800 piso na lang din. No, tig 800. Magkano ba ito? Oh, yun. 799, edi 800 na, no? 800. Apat, tig 800 yung isa. Tapos, ito guys, ito talaga ang sadya ko, yung brief, no? Ito, 459, isang balot, limang piraso. Tapos, pagpunta ko naman sa isang tindahan, sa BNY, no? Sa BNY. Nako, ang ganda, ang ganda ng pantalon. Sabi ko, parang ang ganda ng pantalon. Kung tutuusin, may mga pantalon naman ako, na may bago pa nga ako na pantalon dito. Nagtaka ako bakit napakaganda sa mata ko, sa aking isipan na Napakaganda ang aking nakikita, kaya parang napilitan ako bumili, no? Ay, hindi nga ako napilitan, talagang binili ko, no? Kasi di ko naman naisip na napipilitan ako doon. Ito, nakabili ako nitong pantalon, kulay maroon, oh, ayan, BNY. Tapos, ito, ayan, oh, dalawa. Eh, magkano ito? 1,249, biro mo yan? 1,400, 1,200, 1,249 ang isa. Edited 2,000, 2,000 lahat, 2,000 plus, no? 2,400. 2,000, mga 2,000, 2,000, mga 500 nga, no? 2,500. Naka-discount lang yata ko dyan eh. Magkano lang to, discount nga? 200, 200 yata, 150 lang. Yun guys ang nangyari. Alam nyo guys, yung pera ko na yon, yan ay bonus ko at saka mga regalo sa akin na 12,000, no? Mga regalo sa akin yon at saka bonus. Kaya pinagsama ko dyan kasi sabi ko, wala na akong babayaran, nakabayad na ako ng utang ko sa probinsya. Tapos nakatulong na ako sa paghermano, hermana ng pamangkin ko. Tapos okay na sa bahay namin, sa mga bayaran, tapos na. Kasi gawa ng 13 month ko, doon napunta lahat, no? Kaya ang bonus, yun na lang sa akin at saka yung mga regalo sa akin, yun na lang ang pera ko. Kaya yung pera ko na yon na 11,000, isi-save ko sana yon, sabi ko, para oras na may kailangan o yung anak ko, yung pamilya ko, ay madali, mayroong ako maibibigay agad. Alam niyo guys, ang 11,000 ko o 12,000 ko, 7,000 ang nabawas lahat. <laughs> Nagulat ako pag uwi ko dito, nagulat ako na sabi ko, "Hala, bakit 5,000 na lang pera ko sa wallet?" Eh, samantala, eh, 12,000 yon. Oh, alisin ko yung 1,000, di may 11,000 doon sa wallet ko. Kasi panggastos ko yung 1,000. Nagulat talaga ako, guys. Bakit ganon? Ganon ang nangyari na isang oras lang, wala pa nga isang oras. Kasi saglit lang naman papunta ng SM Tunasan. Wala pa nga isang oras, di nga ako nagtagal doon, di na nga ako kumain doon. Kasi nga naalala ko, napansin ko na 5,000 na lang pera ko. Eh, samantala, isi-save ko yan sa co-op. Kaya <laughs> minsan sabi ko, "Pambihirang co-op na yan. Bakit kasi sarado pa?" <laughs> Isa na, naisip ko yon yung pera ko na yon doon. No. Sana naisip ko yon kung bukas. Eh, sarado sila. Di ko naman kasi alam na sarado sila pag Lunes. Eh di, nadala ko yon kasi nagdiretso ako doon sa SM. Kaya nadala ko yung pera ko doon sa SM. Ngayon, parang ipinamulat sa akin ni, siguro, parang nademonyo ang utak ko, no, pati ang mata ko, na ang ganda lahat ng bilihin. Naalala ko tuloy ang sinabi ni Satanas kay Jesus, "Ibibigay ko lahat ang mga nakikita mong ito, lahat ng mga material na yan, lahat ng bagay na yan. Sambahin mo lang ako." Parang ganon tuloy ang nasa isip ko, no? Kasi buo sa isipan ko, sa mata ko na bibilhin ko yan kasi ang ganda, ang ganda niya. Oh, natukso ako doon, no? Natukso ako. Eh, kaya ang Co-op, para sa akin lang, parang joke ko lang. Sinisisi ko kasi sarado. <laughs> Sinisisi ko ang Co-op kasi sarado, kasi kung bukas, ay isi-save ko, di ko nadadala ang pera sa SM. Eh, dapat isi-save ko yon kasi pan-ano ko yon, pan oras na may kailangan ang anak ko ay madali, mayroon ako makukuha agad, maibibigay. Naku po, 7,000, biro mo yan, wala pa isang oras, 7,000 agad ang nagastos ko sa SM. Eh, kaya sabi ko, "Pambihira naman yan, bakit ganun nangyari?" Minsan tinatanong ko sarili ko, "Ano nangyari sa'yo, Alex? Bakit nagastos mo yung 7,000 ng ganon-ganon lang?" Samantala, brief lang ang kailangan ko kasi mga butas na yung brief ko. <laughs> Butas na yung brief ko, kaya yun lang kailangan ko. No? Sabi ko, bibili ako ng brief. Eh, naku po, bakit nakabili ako ng pantalon? May pantalon naman ako dito. Mabuti lang, guys, ang sapatos, doon ako na, baga, doon ako naglaylo. Parang na hindi masyado nabuo sa isipan ko na bilhin ko ang sapatos. Parang na anghilan, ano to? May anghel pa na bumulong sa akin na wag na, sa susunod na lang. Oh, kasi parang ganun ang reaksyon ko, nasa SM ako. Wag na, sa susunod na lang. Parang ganun ang nasa isip ko noon eh. Nung paglabas ko na doon sa ano to, BNY, pagpalit ko na, pagbili ko ng pantalon. Kaya siguro kung bumili pa ako ng sapatos, ubos ang 12,000 ko, no? Pambihira na yan. Tapos, kahapon, biro mo yan, Martes, nag-chat ang anak ko, "Papa, Ang naniningil na si Kuya Joel sa kuryente kasi pupunta na daw siya sa Milco. Sabi ko, naku po, sabi ko, mabuti na lang. Mabuti na lang yung 5,000 natira pa. Kaya ayon, nakabayad ako ng kuryente kasi mayroon na naman panibago na bayaran ng kuryente. Nung una nabayaran na, mayroon naman niya yung kaya ayon, nabayaran ko agad ang kuryente, no. Nakapagpadala ko agad. Eh magkano na lang natira sa akin sa pera ko na 12,000 ngayon? Eh di 3,500 na lang. <laughs> Kalaki-laki ng pera wala ganon-ganon lang kadali. Kaya nagulat talaga ako. Sabi ko, bakit Alex na ano mo? Nagastos mo ng ganon-ganon lang yung pera mo. Nagulat talaga ako guys, bakit nangyari yon, no? Nagulat talaga ako. Tinatanong ko sarili ko, parang naiinis ako sa sarili ko na natutuwa naman kasi gusto ko naman din ang mga pinamili ko. Ang kaso, hindi yan ang sadya ko, hindi yan ang pinaglalaanan ko ng pera. <laughs> Ang pinaglalaanan ko ng pera, yung anak ko baka mamaya biglang may hingin sa school o anuman. Kaya doon ko yon isisave sana, sabi ko. Naku po, kaya ewan ko kung anong pumasok sa utak ko na gano'n na lang. Kaya ako guys, eh nandyan naman, inano ko na lang na tanggapin ko na lang, no. Kahit <laughs> nabubuisit ako sa sarili ko, tanggapin ko, walang magagawa, nandito na. Pero okay naman, masaya naman din ako. Kaya ito ay isang taon ko rin yan na magagamit o higit pa kasi di naman ako lagi lumalabas. Bihira ako lumabas. Kahit sa mag-SM ako nga, bihira yan ako mag-SM. Hindi yan ako lumalabas. Nandito lang ako lagi sa simbahan. Natutulog. Kasi dati, nung mga edad ko ay mga 30 pa lang, ayo, mga 20 plus hanggang 30, ay mga 31, 32, 33, ayan. Kalakasan ko pa mamasyal, no? Pumunta sa mga kamag-anak, nakikipag-inuman, pag mayroong mga birthday, no, pupunta ko doon. Ngayon, na nasa edad na ako ng 39, running to 40 na, this coming May 17. Wala na, parang di na ako masyado ma-enjoy sa mga pamamasyal, no. Gusto ko na lang na nandito na lang ako lagi kasi kahit papano Nakakaminos tayo, nakakaminos ako sa mga pamasahe kasi magastos eh. Pamasahe pa lang, magastos na. Tapos traffic pa, tamad ako magganyan, no? Inipin ako sa mga ganyan. Madali ako mapagod sa mga ganon. Ang gusto kong biyahe, dire-diretso, no? Hindi yung ganyan na puputol-putol kasi putol-putol na yung biyahe ngayon. Kaya suggestion ko sa inyo guys, pag kayo may pera, wag ako ninyo tutularan, no? <laughs> Sana maging halimbawa ako na kung dapat ang pera ay gamitin natin sa tamang paraan. Kasi unang-una ay galing sa pawis mo yan, no? Pinaghirapan yan. Kahit sabihin yan ay mga regalo sa akin, yan ay galing sa puso din nila yon na ibinigay sa akin. Kumbaga, inilaan nila sa akin yon. Kaya para sa akin, ang regalo ay sagrado, no? Sagrado, sagrado. At kung sagrado ang regalo, mas sagrado ang ating pinagpawisan na pera, no? Kasi talagang ibinuhos natin ang ating isip, talento, katawan, no? Na bumuhos ang pawis para makamit natin ang ating pangarap, no? Pangarap na simple man o malaki mang pangarap, yan ay mahalaga sa ating buhay yan. Eh ako, ang pangarap ko na maitulong ko yon, yung pera na yon sa anak ko, sa pamilya ko, no? Kaya doon dapat yon nakalaan. Kaya inaano ko yon na yung pera na yon ay napakahalaga sa akin. Pero eh nagastos ko na, wala na ako magagawa. Kaya ito, grabe talaga. Bihira talaga ako bumili ng mga damit, guys. Kasi pagdating ng Disyembre, sa totoo lang, ang daming regalo sa akin ng mga damit, no? Mga tuwalya. Pero itong Pasko, itong Disyembre, wala akong masyadong regalong damit, no? Wala akong masyado, konti lang. Ang karamihan ay pera. Kaya ayun yon, yung pera na yon, kasama doon sa 12,000, no? Pinagsama ko tsaka yung bonus ko. Kaya sabi ko, grabe talaga. Kaya kailangan talaga maging maingat, maging mapag-isip tayo ng maayos kung saan talaga ang mas mahalaga na paglalaanan natin ng pera. Kaya hanggang dito na lang po, guys. Maraming salamat po sa inyong panonood sa aking vlog. Sana nasa mabuti kayong kalagayan at ligtas sa anumang kapahamakan. Magandang gabi po at maraming salamat po sa inyo. Bye-bye.